Ano? Pili.
Yan lang. Dapat mapalo ka Mads T V!
Sa Pili, ayan. Ito, ito, i-share ko sa inyo yung ayan, Matzky T V, shoutout! Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung ito yung sinapot. Ayan. Ito yung sinapot.
Ang dating sikat, sikat na naman ulit.
Ah, ayan, oh. Ayan guys, oh.
Ay,
Ah, ito tawag dito ay kalingking.
Kalingking po.
Ito, banana cue na ordinary binalot sa ano, sa wrapper.
Banana Q.
Sarap.
Yes, po.
Ang ganda naman yan.
Yes, sir, ayusin natin, sir, para sikat na
Oh, sige yan, oh, guys, oh. Ayan. Ayan, eh, sikat to dito. Lalo itong mga tindera, mga sikat lahat yan. Oh, lagi silang binablog daw dito. First time ko. Ayan, oh, guys, oh.
B, Maria kasi pinaghati-hati ka. Hindi.
Ah, okay.
B at saka S.
Time shared. Agkakanat, Sisi Koy. Agkakanat. Maraming salamat. Sana kayo. Andito na kami sa may Pili. Dulo na to ng Pili. Palabas. Shout out! Sisi Koy, agkakanat.
Tsaka po.
Miss ko na yan. Ayan, oh. Pag, pag uwi mo, di daan tayo rito. Bili tayo. Ayan kanilang lutuan, guys. Ayan, oh. Ayan. Ayan.
Bali, one fifty, sir.
Ayan, oh. At saka ginagamit nila mantika, hindi reuse. Talagang malinaw. Makita nyo yan, ang malinaw.
Kaya ko na, sir, ng limang
Ayan, ang kagandahan dito. Ayan. Malinaw yung kanilang ginagamit na mantika. Hindi kulay dilaw na ano. Ayan, kita nyo, guys. Ayan. Ano pangalan ng tindahan nyo?
Maricel Soreta Store.
Ayan, ah. <laughs> Ay, isa pa ulit, isa pa ulit. Maricel?
Maricel Soreta Store.
Ayan, okay, okay, okay.
And Esther Cornelio Store.
Ayan. Kailangan siyempre sabihin natin. Ito, ma, ala, nasa ano ito?
Yun, tilapia.
Nasa intersection ng
Ano yan? Ano yan? Pili.
Pili Camarines Sur.
Kamarin.
Ayan, intersection, oh. O, pupunta pa tayo rin mamaya. At siyempre may palamig para hindi kayo mabulunan. Ayan. Ayan. Lakwatsero si Host. Oo, si Sikoy. Andito kami sa, andito ako sa Bicol ngayon. At siyempre may tinapay din kung gusto nyo uh, iba naman ang kainin. Ito ang pansit bato. Ayan. Pansit bato. Ayan. Ayan guys, oh. Gatago yung tindero, takot. Actually, marami sila rito. Tatawid ko kayo, ha. Tatawid ko kayo, ha. Uh, sana, baka masagasaan pa tayo. Yung vlogger na. Ma'am, ano ko lang, ma'am, ha. I-picture ko lang, ha. Para makilala nila tayo na yung ating sinapot, eh, andito sa Pili. Ayan guys, oh, may live tilapia pa guys, oh. Live tilapia. Ayan. Oh, mga padaan kayo rito. Dito kayo dumaan. Marami kayo mai.
Dito kayo bumili, sir.
Oo, tama, tama, tama. Ayan, oh. Hanggang dito, meron din pansit bato. Ayan. Basa na ako. Live tilapia. Kung gusto niyo pumunta dito, dumaan kayo rito. May maiihaw kayo sa mga outing-outing nyo. Ayan. Oh, hito. Tilapia. Marami pa doon guys. Marami pa ron. Nalulod. Dinagpasan na lang namin. So, ito. Punta na kami ng Caramoan.
Ayan. Sikat to dito lugar na to sa ano, Sinapot. Ayan. Okay na. Sino magbabayad? <laughs> Bayad na, bayad na.
Sir, pwede kami ang sticker.
Yun nga eh, naubos yung sticker ko. Sayang. Babalik pa ako ng August. Babalik ako ng August.
Ah, okay po.
Nangingi na nga sticker, naubusan ako ng sticker.
Oo, para may mailagay sana kami dito, sir.
Ayun nga.
O, dito, o, dito sana, sir.
Ayan. Okay. Saan, saan nilalagay? Saan nilalagay sticker? Saan?
Ito, sir, para palagi nakikita.
Doon. Okay, di ba? Wala, si Matzky.
Ano, T V ka, Max, naka-live, Max, Max T V.
Oh, Matzky T V. Okay na. Uwi na tayo.
Okay na, okay na. Thank you.
Ano, inggit na kayo. <laughs> May baon na kami papunta Caramoan.
Ah, okay, sir.
Okay, salamat. Nabasa na yung cellphone ko, guys. Nabasa na. Bro. Bro, pasayo. Baka may mapindot ka uli, ha.
Oh, ayan,
So, ito guys yung aming nabili. Ayan, oh.
ayan, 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 kunin mo, kunin mo, kunin mo yan, yan, oh.
Sinap ito ang sinapot. Ayan. Ayan.
Pupunta, may sticker kayo.
Ayan.
Hinahanapan kayo sticker, oh.
Oo. Ayan nga, ayan nga. Ayan, oh. Sinapot, tsaka, ah, ano to? Ano tawag dito?
Kalingking.
Kalingking, kalingking. Ayan, oh. Kaya kalingking kasi parang ano siya, daliri. Pero ano yung kamote price lang yan, pinaganda lang nila. So kami, on the way na kami. Ito Caramoan. Sinadya lang namin to para ano, makabili ng ano, sinapot.
Baon natin kamo yan pag-akit sa bundok.
Oo, oh, habang kumakaabang, umakit kami ng...
Ayan, oh, sapot, sinapot.
Ito na to, to.
Tikman natin sinapot kasi ang sinapot dito kakaiba.
Ah, ah, bro.
Ay, ganon?
Oo.
Bakit?
Masarap, matamis ang ano dito, saging.
Saging dito. Oo.
Sige nga.
Hindi.
Eh guys, ah, nag nag-hood ako dahil ano, maambon. So ito ang sinapot dito guys. Ito. Ito na lang para ano. Ito, ito guys, oh. Ito baon namin pag-akyat ng Caramoan. Ayan. So, titikman natin. Masarap daw eh. Mm. Lobat bro, lobat.
Saksak, saksak, saksak muna.
Ah.
Alin ba dito?
Mm.
Ito. Ito muna, tabi muna, saksak muna to.
Hindi na, ako na, ako na, ako na, ako na. Ah, ito guys, oh. Crispy King. Ayan. Andito kami ngayon sa Goa. Goa. Goa pa rin to? Ha? Sangay. Sangay. Ha? San, San Jose. Ayan. Pero marami to branches. Mara, marami na kami nadaanan doon. Gusto lang namin sa inyo i-share na napakasarap daw ng manok. Hindi, kaso hindi ko pa natitikman, syempre. Bibili tayo para malaman natin. Wala pala akong pera. <laughs> Wala pala akong pera eh. Bihira. Wala pala akong pera. Ay, pakita ko sa inyo yung chicken. Yan. Guys, oh. Ah, di ba?
Ayan, oh. P- pwede bang ma-interview? Pwede? Saglit, saglit lang. Ayan guys, oh. Ito isang customer natin na na kumakain ng chicken. Ayan. Ito guys, oh.
Hi guys.
Oh, ano raw ano raw masasabi mo sa sa chicken?
Hi guys, welcome to my life.
Ah, talaga talagang tunay na manok.
Ayan, ayan oh. Ayan ah. Ano to? Ah, instant interview to. Ah, tawag diyan ambush interview. Yan ano naman yan dito rin yan?
Hindi po, ano po, ano po ako dito, tagaluto.
Ah, okay, okay, sige, sige. Hindi ka kasali. <laughs> Joke, joke lang, joke lang, joke lang.
Tagaluto lang.
Ah, pero mga guys, kain na ako.
Ayan, mukha. Kita niyo naman yung chicken, ayan oh.
Kain.
Ayan oh. Nistorbo pa na vlogger eh, no?
Medyo, uh, medyo marumi kamay ko eh.
Ayan. Hindi, okay lang.
Uh, mekaniko kasi.
Oo. Okay lang, okay lang yan. Diyan ang pera, yung marumi kamay. Di ba? Ito yung kanyang kanilang chicken, guys. Ayan. Ang sarap. So, ang ang, ang may nabalitaan ako ang history nito is ang ang may-ari ng dito ay dating ano na tagaluto sa may alam ka ba? May idea?
Wala.
Wala kang idea. O, so talo kita, alam ko eh.
Bago lang ako.
Ah, bago lang. So, ito guys, ang ang may-ari nito is dating uh, cook ng uh, magkano ang chicken?
forty po.
forty? Ay, wings daw, wings.
Ilang piraso?
Ah, tatlo na lang para ano. Kasi, kaya pa twenty. forty isa eh. twenty pa. forty. May, may, may pera ako doon sa bag. Ang dami. Pagpagpag ka lang dyan, meron.
Bago, bago.
Ayan, ayan. Pagpag, pagpag mo lang yan eh. Ang bihira. Ang dami yan. Eh, kung barya lang ang pinag-uusapan, maraming barya. Ito, ayan oh, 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 ayan oh, may fifty pa. Sabi sa inyo eh. Dami kong pera oh. Kung barya lang ang pag-uusapan.
Akin na magkakawin.
Ayan guys oh. twenty. Kasi marami akong barya eh. Barya lang pala eh oh. <laughs> Ayan guys oh. So, ayan. Ayos, kain na. Oh, puro kain kami dito. Wala kaming ginawa kundi kumain magmula Pasay, magmula Manila. Ayan. Eto guys, oh, bumili tayo ng tatlong pirasong wings. Ay, sorry po.
Piraso po, madam.
Ayan. Bro, thank you ah.
Ah, thank you rin po.
Sigurado masarap, di ba? Sa amoy pa lang, masarap na eh.
Sarap, sarap.
At saka ano, familiar yung amoy. Hindi siya yung, ah, di ba no?
Quality, quality, oh. Masarap yung sauce nila, talaga yung original.
Ayan, original.
Oh.
May, may sauce na to, ma'am. Oh, salamat. Okay, okay. Thank you, thank you. Ayan, oh. Guys, tatlo na binili ko para ano.
Pero apat tayo para isa.
Hey, vlogger, wala nang kain-kain ng vlogger. Wala na. Ayan, guys. Another uh, food taste. Wala tayong ginawa dito kundi kumain na kumain eh. Meron pa nga doon, oh, yun, oh. Mangan Kenny. Ay, Kapampangan, matik. Mangan Kenny. Ayan, oh. Saan ako upo? Ah, dito pala ako.
Mangan Kenny. Yung cam ko, hindi ko nadala.
GoPro.
Hindi, hindi GoPro. Mahal ang GoPro, bro.
Magkano ang GoPro?
Yung sa akin, mga thirty-three thousand lang isa nun.
Magkano ang GoPro?
Ang pinakang ano ngayon, GoPro twelve yata o ano.
Ayos ka lang, boss. Pero, dapat mag-candy
Nasa
Maganda, pero
ka.
tre-
maganda, pero maganda,
Nasaan na yung candy natin?
maganda.
maganda talaga pag GoPro, ano?
Oo, oo, nasa, nasa thirty thousand
Ha?
Ito nga pala, oh.
mahigit.
Quality ang video, ano?
Mag-candy ka kasi. May candy.
Talaga yung walang stabilize talaga siya. Kahit na magalaw itong kalsada, yung gumaganyan-ganyan ka.
Ako nga, mas gusto ko pa yung nagmamaneho, nawawala yung sakit ng dibdib ko eh.
Pagdating doon, ano yun? Ah, nags...
Ewan ko ba kung ano.
Malayo pa to, no?
Layo pa tayo.
Mga isang oras.
Eh, dahan-dahan lang ang takbo ko. Pero kung hindi, paspas ko to.
Wag. Wag kung papaspasan. Ito, lubak-lubak to dati eh. Ito. Itong pataas na to.
Ah, itong part na to.
Lubak yan. Hanggang dun. Tapos dyan sa may baba, dyan nagbanggaan yung dati yung Raymond tsaka ano, head on. Kakalukuan to, luwag-luwag lang. Kung nagbanggaan ba naman?
Eh, patuloy parehas eh.